Kamusta? Nandito ako para bumili ng bahay. Ha? Batang paslit. Hindi ito lugar para maglaro ka ng bahay-bahayan. Isukbit mo na ang bag mo at umuwi ka na para gumawa ng takdang aralin. Totoong nandito ako para bumili ng bahay. Ang yabang naman ng batang ito. May pera ka ba para bumili ng bahay? Alis, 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 huwag kang manggulo dito. Ay, manager, ako na ang mag-aasikaso sa kanya. Lin Yueyu, may problema ka ba? Isa lang siyang batang paslit na hindi pa marunong bumasa ng maayos. Bakit mo siya inaasikaso? Lagi mong sinasayang ang oras mo sa mga ganitong tao. Kaya hindi ka nagiging top seller. Kahit anong tingin ko, hindi mo kayang bumili. Umalis ka na nga. Mayroon akong ilang daan dito. Ilang daang piso, ganoon ba? Kahit aling bahay dito ay nagkakahalaga ng ilang milyon. Yang kaunting naipon mong pera, hindi pa pambili ng banyo namin. Pero mayroon akong ilang milyon dito. Kayang-kaya kong bumili. Tinatamad na akong makipag-usap sa iyo. Lin Yueyu, paalisin mo na siya agad. Huwag mong abalahin ang ibang kliyenteng tumitingin ng bahay. Bata, aling bahay ang gusto mong tingnan? Samahan kita para makita mo. Hindi ba sinabi ng manager niyo na umalis na ako? Basta't pumasok dito, ikaw ay panauhin. Paano ka namin paalisin? Maghintay ka muna dito. Kukuha lang ako ng makakain mo. President, nasaan ka? Nasa sales office ako. President na ako. Gusto kong bumili ng sarili kong bahay na matitirhan. Sige, susunduin kita pagkalipas ng kalahating oras. Uy, mahal. Hindi ba yan ang ex-girlfriend mong si Lin Yueyu? Bakit parang naging single mother na siya ngayon? Ikaw, Lin Yueyu, pagkatapos mong makipaghiwalay sa akin. Mukhang kawawa ka na yata. Kailangan mo pang mag-alaga ng bata habang nagbebenta ng bahay? Magsalita ka ng may respeto. Kliyente ko siya. Ay nako, ganyang kaliit na bata. Kliyente mo pala. Mukhang kailangan mo talaga ng pera ngayon. Ganito na lang, asikasuhin mo akong mabuti ngayon. Yung bahay na iyon, kukunin ko na ngayon para tumaas ang sales mo. Na-reserve ko na ang bahay na ito. Huli na kayo. Ay talaga ba? Dahil lang sa iyo, ang lakas mong magyabang, hindi ka man lang tumitingin sa salamin. Ni hindi ka nga kasing tangkad nitong gusali. Batang paslit. Naglalakas loob ka pang agawan ng bahay ang Jiaming ko. Isang batang paslit na kulang pa sa buhok. Bibili pa ng bahay, ito na ang pinakamalaking joke na narinig ko ngayong.